Sa gitna ng relief operations para sa mga biktima ng bagyong Kalmaegi, isang trahedya ang yumanig sa hanay ng Philippine Air Force. Isang helicopter na bahagi ng humanitarian mission ang bumagsak sa kabundukan ng Northern Luzon habang nagdadala ng relief goods at mga medical supplies sa mga malalayong barangay na lubhang nasalanta ng bagyo. Ayon sa mga ulat, sakay ng chopper ang anim na crew at dalawang volunteer mula sa isang humanitarian group. Tatlo sa kanila ang agad na nasawi habang ang iba ay nasugatan at agad dinala sa pinakamalapit na ospital matapos ang ilang oras na rescue operation sa mahirap maabot na lugar. Base sa paunang imbestigasyon, posibleng masamang lagay ng panahon at kakulangan ng visibility ang dahilan ng aksidente. Ngunit patuloy pa ring iniimbestigahan ng Air Force kung may iba pang teknikal na problema ang sasakyang panghimpapawid. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng matinding lungkot sa mga kapwa rescuer at sa buong sambayanan. Isang paalala ng panganib na hinaharap ng mga frontliner sa pagtugon sa kalamidad. Sa kabila nito, tiniyak ng Armed Forces na hindi titigil ang kanilang relief at rescue operations. Patuloy silang maghahatid ng tulong sa mga nasalanta, dala ang diwa ng sakripisyo at katatagan para sa bayan kahit sa gitna ng panganib. Ngayon, isang espesyal na misa at seremonya ang inihahanda para sa mga nasawing sundalo bilang pagkilala sa kanilang kabayanihan. Ayon sa mga pamilya ng mga biktima, hindi nasayang ang kanilang sakripisyo dahil sa bawat paglipad ng mga kasamahan nila, buhay at pag-asa ang kanilang hatid sa mga Pilipinong nangangailangan.